There is another GOCC that did remit to the National Treasury, and this is the PDIC, roughly about 104 billion. We could submit to the court the list of projects that that remittance was funded, including the Salary Standardization Law 6 for government employees. Now, having said that, Mr. President, I think your last question was, will the government comply with a ruling of the Supreme Court?
Yes, and what will happen to the government after that?
Naturally, if the government were to tell the executive to return the money,
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. At ito, pag-usapan natin itong desisyon ng Supreme Court, mga kababayan, tungkol dito sa PhilHealth. At ito, ano pag-usapan natin tungkol dito? Itong desisyon ng Supreme Court, nagiging walang kwenta nga ba ito, mga kababayan, dahil dito sa ginawa ni Ralph Recto? Yan yung pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Bakit? Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi i-explain natin ito, mga kababayan, kung bakit ang nakikita natin dito ay mukhang itong desisyon na ito ay sa papel lamang. Okay, explain natin ito. At ito, itong video na nakita ninyong pinapakita natin, ito'y nangyari noong Abril na kung saan nagkaroon ng oral arguments nga dito. At ito, pagpatuloy natin kasi pakinggan natin si Ralph Recto dito, mga kababayan, kung anong eksplanasyon niya sa mga posibleng mangyari kung i-demand ng Supreme Court na isauli yung pera sa PhilHealth. Ito, pakinggan natin, mga kababayan. So, bago natin i-play ulit, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, mga kababayan, patuloy natin.
We will include that in the National Expenditure Program for 2026. But having said that, assuming if the ruling were for 2025, that will add a fiscal pressure to our deficit. And that would entail us not hitting our deficit targets this year. And if we miss that, then we may not attain our coveted credit rating upgrade that we foresee in the next 18 months.
Thank you, Secretary.
Thank you.
Can I, Madam Clerk of Court?
Ito, mga kababayan, oh, napakinggan nyo kung anong yung, sa simpleng sabi, mga kababayan, kung i-demand daw ng Supreme Court na ngayong 2025, Na i-demand is ipasauli yung perang kinuha na 60 billion ito ha. Kasi yung 29 remaining 29 billion ay naglabas ng TRO yung Supreme Court kaya hindi natuloy. Eto ngayon, itong 60 billion talagang na-transfer ito dito sa National Treasury. Okay, so kung i-demand ng Supreme Court na i-release or isoli yung 60 billion na yan ngayong 2025, sa madaling sabi, explanation dito na Ralph Recto, mga kababayan, magkakaproblema ngayon dito sa bayaran ng mga expenses at mga utang natin, mga kababayan. Kasi nga, since kumuha ka or magsasauli ka ng pera ngayon sa, ano tawag nito? Sa PhilHealth, hindi makukunan yung budget para sana pangbayad at panggastos sa mga proyekto ng gobyerno. Okay? So, kaya ang mas mabuti daw, eh, ipasok, ilagay sa National Expenditure Program for 2026. May malaki pa ring problema dyan, mga kababayan. Kasi explain natin later, again, stay tuned kayo hanggang sa huli. Explain natin ito later. Eto, pakinggan muna natin kung anong desisyon dito ng Supreme Court, mga kababayan. Eto ha. Oh.
The Supreme Court en banc, during its session on December 3, 2025, acted on the consolidated petitions in the PhilHealth case. The Supreme Court, through the ponencia of Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, unanimously ordered the return of PhilHealth funds previously transferred to the National Treasury in the amount of 60 billion pesos and permanently prohibited the transfer of the remaining 29.9 billion fund balance. The court, by a majority vote, also declared void Special Provision 1D, Chapter 43 of the 2024 General Appropriations Act, or the 2024 GAA, and the Department of Finance Circular Number 003-2024 for having been issued and implemented with grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Special Provision 1D authorized the return of the fund balance or the excess reserve funds of GOCCs to the National Treasury to fund unprogrammed appropriations under the 2024 GAA. The DOF issued Circular Number 003-2024, directing the transfer of 89.9 billion pesos to the National Treasury, representing the fund balance or excess reserve funds of the PhilHealth.
O, GOCC, mga kababayan, at dalawang GOCC dito <clears throat> ang nakunan ng pondo, ha. Kanina, sinabi ni Ralph Recto, ay, bago sa video na ito, bago yung pinakita na parte na pinakita natin, mga kababayan, <clears throat> in-explain niya dito na yung sa PDIC, kinunan din nila around 105 billion, mga kababayan. So, technically, around 160 billion plus yung nakuha ng National Treasury galing sa GOCCs. Okay? Pero sa pagkakaalam natin, mga kababayan, ang desisyon ng korte dito ay ang isauli, ang ni-require nila ay itong PhilHealth. Okay? Hindi ako sigurado kung nasali ba dito yung sa PDIC, mga kababayan, kasi mas malaki yon. Sa PhilHealth, 60 billion. Okay? Pero yung sa PDIC is 100 billion. Pero yun nga, dahil siguro sa Universal Healthcare Law, kaya siniguro dito na maisauli yung 60 billion sa PhilHealth, mga kababayan. Okay? Pero of course, tapusin muna natin ito para ma-explain natin kung bakit nasasabi natin na mukhang wala itong kwentang itong desisyon ng Supreme Court dahil dito sa kalokohan ni Ralph Recto, mga kababayan. Kasi ito, pahayag dito na Department of Finance, mga kababayan, ang naglabas ng circular, ang nag-utos na ilabas, i-transfer yung pera ng PhilHealth. O, kasi naman daw, sabi din naman ni Ralph Recto, o, pasa-pasa na ito, mga kababayan, na nilagay ng Congress sa GAA na dapat kunin yung pera galing sa GOCC at gamitin sa unprogrammed funds. Okay? So, sa madaling sabi, sumunod lang daw si Ralph Recto, mga kababayan. So, anong nangyari dyan? Explain muna natin bago natin ipagpatuloy. Ang nangyari dito, di ba, imagine niyo kung ikaw ordinaryong empleyado ka, mga kababayan. Lahat ng galaw natin, lahat ng bibilhin natin, bago natin matanggap yung sahod natin, may tax na yan. Kung anong bibilhin natin, basta't may resibo, may tax na. So, technically, double tax tayo. Sa trabaho mo, tapos sa mga lahat ng bibilhin mo, may tax. Tapos, aside dyan, mga kababayan, mayroon pa rin tayong deduction, tawag dyan ay contribution para naman sa PhilHealth. Okay? So, para kung magkakasakit tayo, mayroong PhilHealth na tutulong sa atin. Ang nangyari, mga kababayan, nang dahil yung pera ng PhilHealth na 60 billion, kinuha nila, nilagay nila sa National Treasury at ginamit sa unprogrammed funds, ang nangyari, nagiging Triple taxation tayo. Again, correct me if I'm wrong, ito yung nakikita ko dito, mga kababayan, ha. Ha? Para isimplihan lang natin. Double taxation tayo kasi una, bago mo matanggap sahod mo, may tax na. Lahat ng bibilhin mo, may tax na. Tapos, may deduction ka para sa PhilHealth. So, tatlo. Okay? May deduction ka para sa PhilHealth. Pero since kinuha nila yung pera sa PhilHealth, most likely kasali na yung deductions or contributions mo. So, yung contributions mo sa PhilHealth, converted na into tax na rin. Kasi pinasok nila sa National Treasury. So, yan yung nakikita nating nangyari dahil sa kalokohan ni Recto. O, di ba? O, ganyan kagaling si Ralph Recto, mga kababayan, eh. Later, again, stay tuned kayo hanggang sa huli. Sagutin natin bakit na walang kwenta or itong desisyon ng Supreme Court ay sa papel na lang, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin dito itong press con.
In compliance, the PhilHealth remitted 60 billion pesos to the National Treasury in three tranches. The Supreme Court issued a TRO against the transfer of the remaining 29.9 billion pesos PhilHealth funds and the further implementation of Special Provision 1D of the 2024 GAA and DOF Circular Number 003-2024. The Supreme Court struck down Special Provision 1D of the 2024 GAA for being a rider, a provision not germane or related to the bill's purpose. The Constitution requires all provisions of the GAA to be germane to its purpose to prevent surprise or fraud upon the legislature and to fairly inform the people of the bill's subject. A provision is considered germane if it is particular, unambiguous, and appropriate. While Special Provision 1D is particular in that it relates to the unprogrammed appropriations in the GAA, the Supreme Court found the provision ambiguous because it introduced the concept of a fund balance, a term not defined in the 2024 GAA. The Supreme Court also ruled that Special Provision 1D is void because it impliedly repeals Section 11 of the Universal Health Care Act, or UHCA, and the sin tax laws. Under Section 11 of the UHCA, PhilHealth is required to maintain reserve funds up to a ceiling equivalent to 2 years of projected program expenses. Each year, PhilHealth must set aside part of its net income as reserve funds, and any unused funds must be invested so that earnings are added back to these reserves. If the reserve funds exceeds the ceiling, the excess must be used to increase the benefits Under the National Health Insurance Program and to reduce members' contributions.
O, ayan, na-explain na. Ayan, malinaw dito, mga kababayan. Na-explain dito. Ang pera ng PhilHealth, mga kababayan, dalawa yung pinanggagalingan. Yung sin tax, tapos yung mga contribution natin. So yun na nga, kapag magkakaroon ng excess, dapat i-increase daw, ito sa utos ng Supreme Court, i-increase yung benefits at liliitan yung contribution natin. Okay? So, hindi na lang natin tapusin itong video, mga kababayan. Dito, malinaw na in-explain nila kasi first time ito nangyari na pera ng PhilHealth excess. Actually, sabi nga, explain na ni Carpio, wala talagang excess, mga kababayan, kasi kung ang PhilHealth lang talaga ay nagbabayad at nagbibigay ng tamang serbisyo sa atin, most likely, yung sinasabi nilang excess, mga kababayan, ay mauubos yan. Okay? Yun na nga, maraming mga private hospitals na hindi na tumatanggap ngayon ng mga, anong tawag nito? Guarantee letter galing sa PhilHealth kasi hindi sila nagbabayad. At eto, again, oh, punta na tayo dito, sasagutin na natin ngayon ang katanungan natin kung bakit nagiging walang kwenta itong desisyon ng Supreme Court dahil sa kalokohan ni Ralph Recto. Unang-una, mga kababayan, again, si Ralph Recto po ang nag-utos dito na i-transfer, hindi po yung presidente. Yun nga, sabi ni Carpio, ang presidente lang dapat ang makapag-transfer dito. Okay? And sa excess lang talaga. Pero ang nag-utos dito ay si Ralph Recto. Palusot ni Ralph Recto kasi utos daw ng Congress. So ito ngayon, explain natin ulit. Ang pera ng PhilHealth galing sa contribution natin, galing sa sin tax. Itong sin tax, yung mga sweets, beverages, mga sa gambling, mga kababayan. Okay? So, posible kung hindi ka umiinom, kung hindi ka naging mahilig sa matamis, hindi ka nagpupunta ng casino, most likely hindi ka nakakontribute ng tax. Pero of course, mga kababayan, kasi halos lahat naman tayo umiinom ng soft drinks, ha? Bumibili ng alak. Well, hindi nga lang tayo lahat pumupunta sa casino, still kumo-contribute pa rin tayo ng tax. Okay? So yun na nga, mga kababayan, ang pera ng PhilHealth, contribution natin, at tax natin. So ngayon, in-explain ko kanina na Dapat double taxation lang sana. Yung deduction natin sa tax bago yung sahod, tapos yung mga bibilhin natin. Okay? Yet, parte sa deduction sa salary natin ay yung contribution sa PhilHealth. So, ito talaga, contribution talaga sa PhilHealth. Since kinuha ng government yung pera ng PhilHealth, 60 billion, regardless kung parte ba yan galing ba yan sa contribution natin or galing sa sin tax, mga kababayan, as long as pera ng PhilHealth yan, pera ng taong bayan pa rin yan. So basically, parte ng contribution natin sa PhilHealth na-convert into tax, mga kababayan. So nagiging, kung titignan natin sa madaling sabi, tatlong beses na tayo nag-contribute ng tax. Kasi itong contribution nga natin sa PhilHealth, naging tax eh, ginamit siya hindi na sa health services, kundi sa mga proyekto na ng gobyerno. Okay? So, ginamit siya, naubos siya, yung 60 billion naubos. Bakit natin nasabing naubos? Kasi sabi ni Ralph Recto kanina na kung i-require sila na ipasuli yung 60 billion, sabi niya, hindi na makakagalaw or hindi na mapupunduhan yung mga proyekto. So, ibig sabihin, talagang nagamit na nila. Kasi 2024 pa ito, mga kababayan. 2024 ito. So ngayon, ang utos ng Supreme Court, isauli yung 60 billion. Di ba? From National Treasury to PhilHealth. O, di ba ang saya? Di ba? Sana. Pero ngayon, mga kababayan, tanong ko, yung pera sa National Treasury, kaninong pera yan? Saan galing ang lahat ng pera sa National Treasury, mga kababayan? Pera ba ni Ralph Recto ang nandyan, mga kababayan? Pera ba ni PBBM yan at ni Martin Romualdez? Kaninong pera yan? Pera pa rin ng taong bayan dyan. Yan. Galing pa rin yan sa tax natin. Di ba? So technically, mga kababayan, sa madaling sabi, kung ang national government kukuha ng 60 billion sa National Treasury para isauli doon sa PhilHealth, well, ang PhilHealth, makatatanggap ng 60 billion na sa kanilang pondo. Madadagdagan yung pondo, madagdagan yung health benefits, posible yung health benefits natin. Pero mga kababayan, saan galing yung 60 billion na sinauli? Walang naisauli technically, mga kababayan, kasi pera pa rin yan ng taong bayan na galing sa tax. Kasi yung kinuha nilang pera na 60 billion, naubos na yun, nagamit na yun sa mga proyekto. Di ba? Kasi kung babawiin talaga yan, mga kababayan, lahat ng proyektong napaggamitan ng 60 billion na galing sa PhilHealth, mga kababayan, hindi sana babawiin yun dapat. Ha? Halimbawa, naipatayo ng health, halimbawa, naipatayo, sabi ni Ralph Recto, nagpatayo ng daan or buildings. Ah? So dapat, kung talagang babawiin yon, hindi sana yung naipangbayad sa mga contractors, eh talagang literally babawiin talaga at isauli sa PhilHealth. Kasi kung galing pa rin sa National Treasury yung pera na isauli sa PhilHealth, pera pa rin ng taong bayan yan. So, mukhang niloloko tayo dito, ang nangyari dito sa ginagawa ng gobyerno, mga kababayan. Ha? Kasi wala naman talagang naisauli. Pera pa rin natin yan na trinansfer lang sa PhilHealth. Diba? Again, lahat ng pera sa National Treasury, galing yan sa tax natin, mga kababayan. Yung 60 billion na nakuha, ubos na yun. Nagamit na sa mga national infrastructure projects, mga kababayan. At karamihan daw ay flood control. O, di ba? So ako personally, yan yung nakikita ko dito. Okay? Well, magpapasalamat pa rin tayo kasi yung pera sa PhilHealth madadagdagan. Talagang maisauli, matatanggap nila yon. Okay? Matatanggap nila yon at posibleng mag-i-improve yung benefits natin sa PhilHealth. Which is maganda talaga. Pero yun na nga, again, kung titignan natin strictly speaking, mga kababayan, yung binalik, eh bagong pera na natin yun na pinasok sa National Treasury. Which is pwede sana ring magamit for another projects, mga kababayan, for 2026.
Okay? Well, since hindi na nagamit, eh, kasi transfer na sa PhilHealth, maraming mga proyektong hindi mapupunduhan kasi nagsauli na. Di ba? Well, ngayon sasabihin, well, mukhang na-advance lang. Na-advance lang yung halimbawa pera kasi nagamit siya, instead na gagamitin sa 2026, nagamit siya sa 2024 at 2025. O, mukhang na-advance lang, mukhang nag-utang lang sa PhilHealth. Hindi rin ganyan, hindi rin equivalent, mga kababayan. Kasi karamihan sa budget sa 2024-2025, mas marami ang ninakaw. Kasi nga yung budget sa 2026, mas protektado ito. Or in-expect natin na mas maliit yung nakawan dito compared sa 2023, 2024 at 2025. So ibig sabihin, ang laking porsyon ng pera ng PhilHealth na na-convert into tax kasi pinasok sa National Treasury, malaking part doon ay nanakaw. Again, pera pa rin natin talaga yan. Unless sasabihin ni Ralph Recto, mga kababayan, na oh, hindi sila nagbayad sa mga contractors, sa mga proyekto, para yung nakuhang pera sa PhilHealth ay talagang totoong maisauli. At yung remaining na pera o lahat ng pera sa National Treasury ay fix, hindi na pakialaman <clears throat> at talagang <clears throat> ma-allocate sa mga proyekto ng gobyerno. Okay? So, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung agree or disagree kayo dito sa analysis natin. Okay, so dito lang po muna tayo. At paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.